Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Marso dos, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito, habang dumadaloy ang enerhiya ng Venus retrograde sa kalawakan, ikaw ay inaanyayahang yakapin ang sandali ng pagmumuni-muni at muling pagsusuri ng iyong buhay, emosyon, at mga relasyon. Ang Venus retrograde ay isang makapangyarihang panahon ng introspeksyon, isang paalala mula sa universo na minsan, kailangan nating huminto, sandali, upang mas maunawaan ang ating sarili at ang direksyon ng ating buhay. Bilang isang Scorpio, ikaw ay likas na matatag at matibay sa pagharap sa mga pagsubok ng emosyon, ngunit ito rin ang pagkakataon upang tanungin ang iyong sarili. Ano ba talaga ang nagpapasaya sa akin? Ano ang nagpapainit sa aking puso? Ano ang tunay kong pinahahalagahan? Ang ganitong mga tanong ay maaaring magdala ng kaliwanagan sa iyong isipan, isang gabay upang makita mo kung ano ang tunay na mahalaga. Habang lumalalim ang araw, ang presensya ng buwan sa Aries ay nagpapalakas sa iyong determinasyon at nag-aalab na diwa. Ang enerhiya ng Aries ay kilala sa pagiging matapang, diretsyo, at puno ng sigasig, kaya maaaring maramdaman mong parang may biglang dumaloy na tapang at lakas sa iyong loob. Ngayon ay isang magandang araw upang harapin ang anumang takot o pag-aalinlangan na pumipigil sa iyo mula sa pag-abot ng iyong mga pangarap. Kung may mga bagay kang matagal nang gustong gawin, ngunit hindi mo pa nasisimulan, ito na ang tamang panahon upang kumilos. Ang enerhiya ng Aries ay nagsisilbing apoy na magpapasiklab sa iyong pagnanasa upang maabot ang tagumpay, kaya huwag kang mag-atubiling gamitin ito sa iyong kapakinabangan. Sa iyong pagharap sa mga gawain ngayong araw, subukang bigyan ng oras ang iyong sarili upang huminto at pag-isipan ang mga bagay-bagay. Ang mabilis na takbo ng mundo ay maaaring magdala ng kalituhan at stress, ngunit sa pamamagitan ng pagbibigay ng pansin sa iyong damdamin at isipan, makakahanap ka ng malinaw na direksyon. Marahil ay may ilang aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng pagbabago, maaari itong tungkol sa iyong trabaho, relasyon, o personal na pag-unlad.
Maglaan ng oras upang suriin kung ang iyong kasalukuyang mga desisyon ay naaayon sa iyong tunay na hangarin at layunin sa buhay. Ang araw na ito ay nagdadala rin ng isang mensahe tungkol sa pagpapahalaga, pasasalamat. Madalas tayong abala sa ating pang-araw-araw na gawain na nakakalimutan nating tingnan ang mga biyayang mayroon tayo. Ngayon, subukan mong ituon ang iyong pansin sa mga taong sumusuporta sa iyo, iyong pamilya, kaibigan, o kasamahan sa trabaho, at ipahayag ang iyong pagpapahalaga sa kanila. Ang isang simpleng salamat ay may kakayahang magdala ng init sa puso ng iba at lumikha ng mas matibay na koneksyon. Kung may isang mahalagang kaganapan sa iyong hinaharap, gamitin ang araw na ito upang maghanda. Ang enerhiya ng Aries ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang harapin ang anumang hamon ng may tapang at determinasyon. Ano man ang darating, tandaan na ikaw ay likas na matalino at maparaan. May kakayahan kang lampasan ang anumang pagsubok, at sa araw na ito, hinihikayat ka ng universo na magtiwala sa iyong sariling kakayahan. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, maaaring may mga lumang alaala o dating relasyon na muling bumabalik sa iyong isipan. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong balikan ang nakaraan, ngunit ito ay isang paalala na ang bawat karanasan ay may dalang aral. Minsan, ang mga bagay na akala nating tapos na ay may mga natitirang sugat pa rin sa ating puso. Ito ang pagkakataon upang iproseso ang mga damdaming ito, patawarin ang sarili at ang iba, at tuluyang magpatuloy ng may kapanatagan. Sa aspetong pinansyal, maaaring dumating ang isang pagkakataon na magpapalakas sa iyong katatagan sa pera. Kung ikaw ay nag-iisip ng isang bagong proyekto o investment, ngayon ay isang magandang araw upang pag-aralan ito ng mabuti. Huwag magmadali sa paggawa ng desisyon, ngunit huwag ding matakot na kumuha ng risk kung ito ay may potensyal na magdala ng positibong resulta sa hinaharap. Sa larangan ng iyong trabaho at propesyonal na buhay, maaaring may mga bagong oportunidad na magbubukas sa iyo. Ang enerhiya ng Aries ay nagbibigay ng tapang upang subukan ang mga bagong bagay, kaya kung may isang proyekto o promosyon na gusto mong makuha, ngayon ang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan. Magtiwala sa iyong sarili, at huwag matakot na ipahayag ang iyong mga ideya.
Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay pula at itim. Ang pula ay kumakatawan sa lakas, determinasyon, at sigasig, habang ang itim ay sumasagisag sa misteryo at kapangyarihan. Ang mga kulay na ito ay makakatulong sa iyo upang palakasin ang iyong kumpiyansa at kakayahang harapin ang anumang pagsubok. Ang iyong maswerteng numero ngayong araw ay lima, walo, at dalawampu't dalawa. Ang lima ay kumakatawan sa pagbabago at pagsubok ng bagong karanasan. Ang walo ay sumisimbolo ng kasaganaan at tagumpay, habang ang dalawampu't dalawa ay nagdadala ng enerhiya ng pagiging praktikal at matibay na pundasyon para sa hinaharap. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan mong maglaan ng oras para sa sarili mong paglago. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng isang libro na magpapalawak ng iyong kaalaman, pagsusulat ng iyong mga saloobin sa isang journal, o simpleng pagmumuni-muni sa isang tahimik na lugar. Ang paggawa ng ganitong mga gawain ay makakatulong upang linisin ang iyong isipan at ihanda ka para sa mga susunod na araw. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin na ang iyong paglalakbay ay patuloy na hinuhubog ng mga desisyong ginagawa mo ngayon. Ang mga pagsubok na iyong kinakaharap ay bahagi lamang ng mas malaking larawan ng iyong buhay, at bawat hakbang na ginagawa mo ay patungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Magtiwala sa iyong sarili, manatiling positibo, at tandaan na ikaw ay isang makapangyarihang nilalang na may kakayahang likhain ang buhay na iyong pinapangarap. Ang universo ay laging nasa iyong panig, at ikaw ay patuloy na hinuhubog upang maging mas matatag, mas matalino, at mas makapangyarihan sa iyong sariling daan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.